Ah, tatahimik ah. Ali pa, umihilang ako eh.
Opo.
Pre, wala na eh. O, last tagay na to. As
Kaya pala ang tatahimik. Wala na palang iinumin na.
Opo, wala na.
Buhok pa.
Pre, ano pambili?
Pabor na pabor sa kanya, no? Oo.
Oh, may sukli yan eh.
Ay.
Bili ka na isang gatang dito kay Ate G.
Bakit? Anong gagawin natin?
Bili ka lambanog tapos lagay natin sa Chester, lambanog din. Ayun yung baso niya, ayun.
Ay.
Ayun. Isali mo sa baso niya, tapos itago mo muna yung matitira.
Ah, ang sarap!
Ayan na, ayun. Ang sarap na.
Ang sarap talaga niyan. Lambanog ng Laguna.
Opo.
Ah, lasing na naman. Ah. Ay.
Ah, pre.
Ah, tatahimik ah. Ali pa, umihilang ako eh.
Pre, wala na eh. O, last tagay na to. As Jerry, tagay mo na.
Lastagay na ako.
Kaya pala ang tatahimik. Wala na palang iinumin na.
Opo, wala na.
Buhok pa.
Pre, ano pambili?
Nako.
<laughs>
Ba't wala na ba yan yung nasa plastic?
Bain natin oh, puro plastic.
Wala na.
Oo. Oh, bili ka.
Pare, sa akin na, pare. Cute.
Oo.
Lastagay.
Wala na talagang laman to.
Wala na, pare.
Wala na.
Oh, naku, hindi na nga lang. Oh, bili ka. Oh. Apat na gatang.
Opo, to solid.
Oh, sarap!
Apat na gatang.
Ha?
Apat.
Para tuloy-tuloy ang kasiyahan.
Pre, pabor na pabor sa kanya, no? Oo.
Oh, may sukli yan eh.
Ay.
<laughs>
Sabi ko, may sukli na.
Ay! Cute! Saan ba bibili?
Dito kaya ate.
Eh dito kay Ate G, pwede naman na.
Hindi tayo, malapit, mas malapit dito. Isang ikot ko lang. Nandito na ako, bibili eh.
Ah, sige, bahala ka.
Magaling talaga legit.
Mang talino eh, na.
Talino pa.
<laughs> Magaling, magaling.
Matalino matching.
<laughs>
<laughs> Ay.
Iba talaga mag-isip eh.
Opo.
Pre.
Bakit?
Bili, hanggat nabili, bili. Bili ka na isang gatang dito kay Ate G.
Bakit? Anong gagawin natin?
Eh di ba siya ang tatagay pagka bili niya ng lambanog, siya natatagay. Ikaw uling tumagay.
Kasi sunod sa akin eh. Nastagay ako eh.
Bili ka ng lambanog tapos lagay natin sa Chester, lambanog din. <laughs>
Iba yun.
Bili ka na, bilisan mo. Unahan mo pagbalik dito. <laughs>
Talagang matalino. Matalino.
Okay lang sa akin kahit sa kanya nasukli. Basta makabawi. Basta.
Opo.
Much, much later.
Ang tagal naman, no, ano ba? Ba mamaya maunahan pa ni Kit yun.
Pag naunahan ni Kit yun, paano?
<laughs> Oo nga, wala. Sira ang plano. Pag <laughs> ang tagal eh. Nako.
Oo
Sana ay mauna siya.
Oo nga.
Hindi, pero matatagalan niya. Apat na gatang yan eh.
Sa bagay, tama ka.
Tatakalin pa yun, eh. Tatakalin.
Oo nga, tama, tama.
<laughs> Ang tagal naman nun. Ay, nay, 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 nay.
Ayun na na. Ay!
<laughs> Wala pa yung isa. Wala pa.
Wala pa isa.
Ano?
Eh, sabi mo, isang gatang lang yun.
Kaya nga, so, <laughs>
Pati sa kulay, hindi ako si cute ha. Tama hindi ako sa kulay ha. Ano gagawin ko sa kanin ko?
ano, Fred? Ayun na, ayun yung baso niya, ayun.
Ay.
Ayun. Isali mo sa baso niya, tapos itago mo muna yung matitira. Para pagdating <laughs> Bad trip yun, bad trip. Ibalik mo dun. Kung saan nakalagay yan, pre, ibalik mo. Yan.
Yan.
Alam niya yan, alam niya.
Bubul ko muna.
<laughs> Tago mo muna. Para pagdating doon isa eh.
Saan mo may tago to?
Wala pa din, wala pa.
Ah, dito pa rin. Dito ko muna ilalagay ah.
Ay, tago mo muna.
Oo, tago muna.
Yari ka.
Ang sarap na inom mamaya.
Sigurado naman pre.
<laughs>
A few moments later.
Ang tagal naman nun.
Hindi kasi pre, maraming binibili niya eh.
Ha?
Marami kasi yun, apat na gatang eh.
Up.
Kasi sa isang gatang, kaya mabilis ako nakabalik.
Tatakalin pa yon.
Tagal.
Ang tagal. Excited na ako. Ay!
Hindi, hindi. Ayun na yun.
Ano? Sa wakas, dumating din na! Ang tagal!
Pare, tanungin mo muna yung sukli kung mababalik.
Oo, yung sukli.
Ano? Wala na sukli.
Wala na, bumili ako kay.
Abay na. Sinasabi na nga ba eh.
Bakit ganoon? Eh, no? Wala naman sinabing candy.
Sabi sa inyo, wala na naman sukli na.
Ay, sigurado yun. Simot na naman.
Magaling talaga.
Oo, malupit na.
Magaling.
Malupit ka talaga.
Tayo, si tagisa tayo. Tinan mo.
Talaga naman.
Oo, ay, magaling, magaling naman pala.
Palubag loob.
Oo, magaling, magaling, magaling na.
<laughs> Oo, magaling.
Hindi mo lang ako binili. Ano yun, pang dalawa lang.
Oo nga. Ba't dalawa lang binili mo?
Sali na natin.
Ha?
Sali mo na yan, sali na.
Ba't dalawa lang?
Wala na.
Ba't dalawa lang binili mo?
Ito ba?
Sinakto ko na. Sakto lang yun. Tinan mo, candy.
Ah, sabagay.
Napakahusay ba?
Ang galing na.
Ba talaga na pre?
Sama pala yung pagbili.
Oo, nalalasing na kami. Wala kaming iniinom.
Kaya nga, ang tagal mo.
Ang tagal ba?
Ba, ang dami nabili, pare.
Tagal.
Ah, kaya pala
Nagiinom din? Hindi, ang dami nabili.
natagalan yun pare. Dahil daw nabili.
Sabi ko nga, unahin na nga ako eh.
Ba, ano ba? Ang angas ah. Ang angas mo naman doon.
Angas na ito. Ay, senyorito to. Ano ba?
Dito ba?
Ibo, ibo.
Opo.
Klase ka talaga, cute ba?
Tibay ng mukha mo.
Na, makakaikot na naman ang tagay.
Ay, salamat.
Sigurado yan.
Ako susunod.
Ah, opo.
Ayan, ayan, ano.
Chaser mo. Ah, ang sarap.
Ang sarap daw.
Ang sarap talaga niyan. Lambanog ng Laguna. Ang sarap.
Opo.
Lambanog ng Laguna. Ang sarap.
Opo.
Ulasan!
Buko nga, bakit mo ako dinuran? Ano to? Alam ba nung Uy, bakit sino pa naglagay niyan? Bakit ako dinuran mo? Ah!
Ano?
Ba, labo mo na.
JR Lambanog. Bumili kay Ate G. Bumili.
Alis mo na nga pala.
Ano? Sarap.
Labo na ito, kausap ka pa.
Ano? Ba't ka nang bubuga?
Nang buga ba?
Ba, lambanog din eh.
<laughs>